Ano eh daw, kumbaga kung dira sa aton daw kusog-kusog na gid bala, pero daw wala man gid siya naglandfall gid diri daw nagli, nagli, naglisay lang nagpakadto sa Macau.
Ah. Mm.
Macau gid ang iya nga ano nga daw di, sentro gid bala haw.
Mhm.
Pero diri sa amon sang nag-umpisa sa sang ano sang Martes sang aga nag-T one na siya, tapos nag-T three hasta sang mga gabi na nag-T eight.
Mm.
Tapos mga alas kwatro sang madaling araw nag-T ten.
Mhm.
Di kusog-kusog na gid eh. <laughs>
Mhm. Bo perte. Pero sa imo nga lug oo.
Daw ha?
Sa imo nga lugar da, Ma'am Jo, ah, diin ka nga lugar, district karon dira sa may Hong Kong, kag kumusta ang igo sang kalamidad dira?
Diri ako sa Repulse, sa Repulse ako medyo lapit ako sa bukid tapos makita ko man ang dagat.
Mhm.
Di sang ano sa mga sang aga T eight pan ay mga T three, tapos ang mga hapon na nag T eight, medyo hangin lang kag daw gamay nga ulan.
Mm.
Pero gahuni na gid eh, hindi mo na mabuksan ang bintana kay kung buksan mo as in daw higupon kanya pagwa ba.
Wow.
Pero pag-abot naman sang pero okay pa naman kami diri kay ang amon mga bintana diri ginpang-isla na ni babae mo kay daw nabal-an na bala nila ang season sa mga typhoon. Tigin pang isla ning amon bintana. Tapos ang mga alas kwatro sa madaling araw, daw didto mo na mabatyagan nga nang daw gapanihol na gid eh. Tapos daw naga ano na gid ang building, mabatyagan mo nga daw gatayog ba.
Mhm. <laughs>
Hindi mo na mabuksan ang bintana, mga dira sa terrace, hindi ka nakalantaw kay grabe ang ano, damo ng mga puno, mga sanga bala kalahulog,
Bo perte, no?
mga paso sa mga piyak balay nakaabot, may isa gani nga nagtabok diri sa amo na.
Mm.
<laughs>
<laughs> Pero sa sa gatiniran mga building sa Ma'am Jo, pila ika pila ka nga floor karon nagatinir, ma'am? Taas-taas ikaw nga floor.
Hasta ini sa ten hasta ini sa tenth floor ning amon nga ano nga flat, pero naka nasa seventh floor ako.
Baw perte. Pero maskin na eh, maskin third floor gay do kulukulbaan ka na pa. <laughs>
Oo, kung hindi ka gid hindi ka gid ka hindi ka gid mag-try magbukas sa bintana kag sa mga sa balkon, hindi ka gid mag-try kay kung once nga mag-try ka, as in sudlon gid ka hangin nga kusog-kusog ba.
Hmm, lupadon gid nila ya tawo.
Oo, kusog-kusog.
Bo perte.
Kung kung si babae pa nang daw train kadasig,
Mm. Mhm. Kusog pero sa sa casualty dira, Ma'am Jo, may mga nagkalaguba nga balay man da o kon may mga nagkalamatay man nga taga Hong Kong dira?
very strong daw.
Wala, wala man kay na preparado sila kay lang ano pa lang adaan pagkagabi balaan nila nga may typhoon. Lunes to siya mo naglakat ako sa market kay singko wala ko sang pagkaon ng akon wala nga pagkaon singko malakat ako sa market. Natingala ko yang nga damo-damo gid ya tao ya pila-pila tapos ang mga gulay times two ng presyo ba.
Mm.
Tapos nakita kay tulog pa man ang mga amo ko diri naglakat ko ya sa market. Tapos ko may ano nga ang kadamo-damo gid ya tao ha. Naway kaya kabalo sila nga may bagyo.
<laughs>
As in, nagba, nagpanic buying ang mga tao.
Oh, grabe.
Natingala ako ng mga amo ko nga nga kadagwa nila gabakal sa mga manok, mga amo na balahaw. Tapos ko nga puno-puno ang ref sa mga sudan. Tapos nagmarket ako sa gulay. As in, ang tag ang tag ten, mag times two na gid ang presyo.
Wow, perte. Oo.
<laughs> Gali kay may bagyo.
Oo. Ga gausay do ba, bati ko sa iban iya mga correspondents naton daw nagaubosay gid man da ka, ka resources da mga pagkaon kag mga nagapanguna nga mga sudan dira.
Oo, nagaka ano nang halimbawa ang iba nabi kung di ka market na adlaw-adlaw kay mga fresh ginaila na bakal.
Mm.
Kinahanglan aga kapos na kay damo-damo ang mga intsik wala daw hadlok hindi na bala gutuman. Kapinamakal na sila ya kay halimbawa magbagyo bala in the next day wala na nabaligya.
Ah.
Ti kailangan mag-stock na sila. Kay in the next day pag wala na sang typhoon, wala ka na baklan kay ti ano mo, wala sing may mag-deliver halin sa mga China nga gulay pasulod dire.
Mhm.
Tiya mo nang iba nag-stock. Ko siling ko grabe matanay ah. Ti ang mga amiga ko gani asi ko damo sila yung mga gulay ginpamakal, mga amo na balaw. Pero diri sa akon, daw kalmado man mga amo ko diri ya, kay ti daw hindi man sila kaya pala kaon gid pala haw.
Mhm. Mm. Pero pag September, ma'am, expect naton pag ber months.
Ti nagsipti man kuya sa akon niya eh nag ha?
Oo. Pag ber months, ma'am, di ba autumn sa inyo? Kung hindi ko magsala ang autumn, amo ning tiglagas.
Mm.
Mm, naga naga fall na ni fall um mag uh, ano na kamo magsulod na kamo iya sa may snow na or malamig na nga panyempo.
Oo. Sa ano gani sa Pizza Uno, start na sang may Autumn Festival, tapos Mooncake Festival.
Mhm.
Amo na sa October, daw pila na kabilog amon holiday.
Mhm.
Kay may start naman na sa mga mooncake, mooncake.
Mm.
Kay palamig na, nang medyo galain naman gid ang weather subong. Medyo malamig-lamig na nagadapya ang hangin.
Mhm. Mhm. Pero pero sa area sang Embahada ka Pilipinas, wala sila pronouncement, Ma'am Jo, regarding niya sa mga kababayan naton dira nga nagaobra man.
Sa didto, kung madamo ka kaladto didto, subong ang ginaano nila, ang sa embassy, do sa consulate, ang ginapanawagan nila nang damo bala nga mga scammer, mga scam scam. Amo na ang ginapanawagan nila permi kay damo gina na scam, tapos ng mga money laundering bala nang may mga account sila nga kailangan kung may account kay hindi mo gid panghatag-hatag kay iban ginasudlan nila sang kwarta.
Hmm.
Kay biskan sa akon nga personal, may amiga ko diri nga taga Iloilo, hasta subong ara saya sa kulungan niya mo kay nami nang iya nga pangabuhi sa Iloilo, tapos nang may mga bata siya nga ga-eskwela, pero tungod bala sa inang nang may mapadala daw sa may miga siya nga mapadala sang kwarta ti ipaagi sa account niya. Tapos nasudlan sang dako, subong ara saya sa may ano correctional.
Hmm. Ah, uso gid da scam.
Eh, amo na budlay, amo na subong ginapanawagan sang sa consulate about sa mga money laundering kag mga scammer.
Mhm.
Ay, damo ga report nga pang scam.
Mhm. Bo perte. Mayo na lang.
Amo na siyang ginaano diri
Mm, mm. Grabe no. Ah.
nang gina kinahanglan aware ka gid sa mga amo-amo when it comes sa mga kwarta.
Mm.
Kailangan mag-ano ka gid ba? <laughs> Ah, hindi kinahanglan ano ka lang, alert ka lang.
Kamo nga mga Pilipino kay ma'am gahalong man sa mga scamming activities. Mm.
Ha?
Kamo nga mga Pinoy da gahalong man kamo sa scamming activities gid da.
Oo, ah, ay kaysa bala nang kung kapin pa ng ang damo pa gid dire, kapwa pa gid Pinoy, tapos gapangawat pa gid. Kapin pasong sa mga kadto ka na sa mga central, di ba may worldwide na sa daw mga tindahan sa mga Philippine market.
Mhm.
Ay, Diyos ko, minsan mahuya ka na lang kay kapwa mo pa Pilipina, gapangawat pa sa mga grocery, gapangawat pa kung sa mga gutok-gutok, dito pa gapanguha sa mga wallet.
Mhm. Ay mga may mga pickpockets man gali.
Do, oo eh, siling mo ba daw? Grabe gid ila nga kapigaduhon bala nga makadto ka diri iya, obra ka, hindi ka magpangawat.
<laughs> Anyway.
Ay, basta mga amo na sa kawat-kawat, ma- may ma-share gid ako naman na sina iya kay amiga ko man nga basta mga taga Iloilo. Ay, silingan nga nakulong man na saya. <laughs> Kawat-kawat.
<laughs>
Lumang kuluya balahaw. Luluya.
Pero la, oo.
As in.
Labay paton Ma'am ah, Jo, kumusta na karon daway na mga pag-ulan dira kay tapos na si Nando sa amon di si Opong sa amon di pasaka naman sa inyo dira si Opong. May mga pag-ulan naman dira.
Do hindi ko mabatian ha, ha?
Oo, may, may mga pag-ulan man na gyapon kay ti si Opong sa amon nagalin na diyo mapasaka na sa inyo si Bagyong Opong namon di.
Subong daw wala sang ulan diri daw nami ang panahon subong.
Hmm.
Pero sa observatory daw sa Domingo may ara naman ulan-ulan.
Yeah.
Siling gani nila daw ginataon niya gitana nila kada Domingo ga ulan ah. <laughs> Nang holiday bala namo na.
<laughs> Hindi ka kalagaw. <laughs>
<laughs> Kay nami bala nami diri kay nang may ara kami nga observatory ang Hong Kong.
Hindi, hindi. Yeah.
I-download mo na kay ning akon bala gin-download ni sang alaga ko nga dira ka ma-base kung para sa Domingo mabalaan mo mag-ulan or hindi.
Mhm.
Nami kay accurate ila diri nga observatory.
Mm. Amo na do do pag-asa naton dire.
Nang oo, daw accurate gid saya halimbawa sa Domingo may ulan kinahanglan dala ka gid payong kay ni may ara gid na iya ulan niya.
Mm.
Unlike kay kita mo ng mga bagyo-bagyo nga na diri ya. Nami sa ila kay daw hindi daw preparado gid sila ya balahaw.
Mhm.
Nang pag once nga amo sina, di ba sa aton damo ga kalapatay dira mga bilib ko diri sa Hong Kong ba kay ano sila preparado. Galing ining ano ning last nga Hong Kong, ning last nga typhoon kay T one sabi pag T eight daw hindi na, na pwede magwa.
Mhm.
Pero pag T one kag T three pwede ka pa magwa. Pero pag T eight wala na sa mga salakyan, wala na sa ano. Kay tong pagbagyo, galing daw Sri Lankan wala to kag ano na ano, nagwa sila ya. Di lapit sa dagat kay picture picture. Hindi na ano sila daw nadakop sila sa pulis to kay ti bawal man na.
Mm. Ay, strikto gali otoridad.
Maamo ang iba rabi mahilig sila mag picture picture.
Mm. Mhm. Strikto gali otoridad yung pag-abot sina, ma'am.
Amo na. Ha?
Strikto ang otoridad pag-abot sila sa protocols naton.
Oo, extreme daw kasuhan bala to ang nanay sang bata mo kay daw Indian bala to kag Sri Lankan tapos may isa ka bata. Naglakat sila sa higad sang dagat kay maamo nami ng mga view. Di nagaulan na kag nagaano kay ti ang mga wave bala haw, tapos magdakya sa ano ti nami ang mga view.
Mhm.
Di kay nagsaka man ang tubig. Di daw ginbalita to nga daw kasuhan tong nanay.
Mhm.
Kay maamo ten years old bawal na eh.
Mhm.
Nagwa pa gid sila ya.
No, perte.
Kaya ang daw ang nagalabag man ang abis ang layi dire nang hindi man bala insik nang ibang mga lahi. <laughs>
Mm. <laughs> Nang wala kabalo ah.
Mga tig-a ulo.
Oo, wala, wala kabalo. Oo.